Ano to? 15. 15. Pagkasama lagayan, 20. Oh. Ayos ah. Malamig pa. Buko. Ano to? Purong buko to.
Ano po?
Buko to, buko. Buko water. <laughs> Eto, magkano to?
Ano?
Yan.
20.
20. Grabe no. Eh dito.
Ano to, 20, di ba? 20.
20 din.
Oh. Kasi ito 15, 15, kasi ito 10, 10.
Mahal pala to. 10-10, Skyflakes.
Ito, 12 to, 12.
Skyflakes na lang.
Kasi 10 lang yan.
Eto.
10 ko.
Ay, mas madami to eh, oh.
Sil, buko lang yan, Sil. Tangina mo, nangungula ka lang. Ano ba talaga?
Dalawa lang kayo nagtitinda, dalawa lang.
25 lang.
Ha? Tindahan nyo to, tindahan.
Hindi po, nagbabantay lang.
Ah, nagbabantay lang kayo. Binabantay sa lakay, bantay sa lakay, hindi. <laughs> Natatawa. Natatawa yung dalawang bata eh. I-vlog ko daw sila, i-vlog ko daw. Kaya nagtitinda sila. Oh. Ano pangalan mo? Ha?
Hindi po.
Budoy. Ikaw?
Klase.
Russell. Ba, si Budoy tsaka si Russell. Mag-ano kayo, magkapatid,
Tropa po.
magtropa. Hindi kayo magjowa.
Ano po?
Hindi kayo magjowa. <laughs> Hindi, biro lang ha. Ay, ang init. So galing tayo kanina ng SM Fairview, nakapaghatid tayo doon. Kaso medyo late na, nakailang tambay na tayo doon, ilang minuto. Wala pang pumapasok. So baba ulit tayo ngayon ng ano, Commonwealth. Bahala na dyan kung saan makakakuha dyan. Gapang, gapang, ika nga kung tawagin. So for the meantime, mag-refresh muna tayo. Meron tayo ditong buko, 15 pesos at saka 10 pisong crackers. So pamatid inip at saka uhaw. Ito yung dalawang nabilang ko eh. Vlog ko daw sila. Oh, mag-hi na kayo. Oh. <laughs>